One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yun. So, kamusta naman kayo? Happy Friday sa atin lahat. Ang bilis ng araw, no weekend na. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito araw-araw, lagi-lagi sa Mama Sam Vlog na talaga naman nakakataba ng puso ang pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. Kaya sa lahat ng mga laging nandirito, hapon ka. So, yan! At hindi lang yan, syempre, marami akong hatid na chika, bagong update sa inyong lahat na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya, guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Raven Doctor, binigyan na ng send-off para sa kanyang magiging laban sa Miss Eco Teen International na magaganap nga this coming October thirty-one, kung di ako nagkakamali. Ay talaga naman lahat tayo ay excited para kay Raven Doctor dahil alam naman natin na talaga kabugera yan at magaling din pagdating sa Q and A, and then ayun din, talagang magaling talaga siya sa competition. So ito yung pagkakataon na ipapakita ni Raven Doctor ang kanyang galing pagdating naman sa entablado sa international pageant. So ako masasabi ko, pwedeng maging corona ang maiuwi nito sa ating bansa ngayong taon na to dahil naman si Raven Doctor ay talaga namang palaban yan at wala naman akong masabi. Yung nakita ko yung laban niya sa Miss Universe Philippines ay talaga namang kabugera ang lola mo. Hindi nga lang nabigyan ng pagkakataon na talaga makuha ang corona ng Miss Universe Philippines. Pero dito sa Miss Eco Teen International, ay nako, sigurado ako na maiuwi niya ang corona. Kung hindi man, siguro first runner-up. Kasi yun naman talaga yung nagiging position natin dyan eh. First runner-up or title. Kasi nga yung mga pinapadala natin, mga dekalibre. At isa nga dito na talagang masasabi kong dekalibreng kandidata si Raven Doctor. Kaya sana talaga maiuwi niya ang corona. So yon. So panalo yan. So support lang tayo kay Raven Doctor. At syempre, samahan na rin natin ng dasal. Basta handa lang siya. Handa siya sa lahat ng aspeto at Ayun, kasi kapag ready ka at may game ka, winner ka. So, yon, ganon. So, tignan natin kung ano yung game plan niya na ipapakita dito sa laban niya sa Miss Eco Teen International. Pero ngayon pa lang, congratulations na. Diba? So, yon, good luck na natin yan. And then, of course, hindi lang si Raven Doctor ang nag-send off kagahapon. Kahit ang ating Miss Universe Philippines na si Chelsea Manalo ay nabigyan na rin ng send-off yesterday. So yon, nagulat nga tayo kasi talaga naman pasabog ang ganda na meron ito si Chelsea Manalo dito sa kanyang send-off. Pero maraming nagrereklamo kasi kahapon sa live ko, sabing ganun, hindi daw nila nakitaan ng pagbabago si Chelsea Manalo. Ayun at yun pa rin daw. So, wini-wish nila yung good luck pero ayaw daw nilang umasa. So, ang chika ko dyan. Hindi ko naman sila masisisi kasi wala nga silang nakitang transformation at parang, oo nga, no? <laughs> So, yon. Pero, umaasa naman ako na makakarating naman tong si Raven, Do, ah, si Chelsea Manalo sa top thirty ng Miss Universe kasi thirty yung pipiliin. For sure naman, pasok dyan si Philippines, <laughs> di ba? Pero hindi ko na alam kung paano siya magpe-penetrate sa kanyang laban, paano niya ikakabog ang sarili niya pagdating na sa matinding laban talaga dito sa Miss Universe. But umaasa ako na mag-shine like a diamond star ang ating pambato sa Miss Universe na makasabay, di ba? Marami nga nagsasabi na mukhang makaka-top ten pa daw si ano, si Victoria Velasquez Vincent. Pero syempre, iba naman yung laban ni Victoria Velasquez Vincent, iba naman yung laban ni Chelsea Manalo. Pero ang tanong nga sa akin, paano daw kung si Victoria Velasquez Vincent ay nakarating sa top five ng Miss Universe tapos si Chelsea hindi? Eh di nagkamali yung organization natin. <laughs> Yun lang yun. Kasi di ba, nabigyan naman ng chance na makuha natin to si Victoria Velasquez Vincent bilang representative ng Pilipinas. At feeling ko, maibubuga talaga si, Ch- uh, si Victoria Velasquez Vincent sa Miss Universe. Pero, syempre, umaasa pa rin ako, syempre, sa pambato natin na kakabog din pagdating sa Miss Universe. So, keep positive lang para, alam mo yon, uh, maganda ang result. Malay naman natin, di ba, biglang umeksena si Chelsea Manalo ng bonggang-bongga. Kung dito nga sa Miss Universe Philippines, kinabog niya yung mga magagaling eh. Either Victoria Velasquez Vincent, eh bakit natatakot tayo pagdating sa kanya, sa magiging laban niya sa Miss Universe, di ba? So, yon, ano lang, magtiwala lang tayo sa kanya. Ayun lang yung the best na kailangan natin gawin. So, yon.
And then, good luck para kay Chelsea Manalo at saka kay Raven Doctor. Pero ito, para sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss International na si Angelica Lopez, handang-handa na para makipagbardagulan ng bonggang-bongga sa darating na Miss International. So malapit na nga rin talagang umalis ang ating pambato na si Angelica Lopez patungo sa kanyang laban sa Tokyo, Japan para sa Miss International. Pero syempre, ang chika ko dyan, ay nako, syempre iba din ang datingan ng talagang masasabi kong kabugera na si Angelica Lopez. Feeling ko well-prepared siya para sa laban niya at naniniwala ako na napaghandaan niya to ng bonggang-bongga. And then of course, I'm so excited kung ano ang pasabog na gagawin syempre ni Angelica Lopez para sa laban niya sa Miss International. So kaabang-abang yan. Isa rin niyang kabugera na ayaw din magpaawat. Marami nagsasabi noon, nako, may El Tocuyo yan sa Miss International. Tignan natin kung ano ang mararating ni Angelica Lopez. Ako, tansyado ko ha, kaya niyang mag-top five sa competition na to kung handang-handa talaga siya. So, yun yung abangan natin kay Angelica Lopez. Kaya excited ako for her. So, yun. At isa na namang another binibini ang nakipagbakbakan kahapon sa Miss Globe Competition. Ito nga, wala nang iba kundi si Jasmine Bungay na talaga naman, oh my gosh, umarangkada ng bonggang-bongga. Mama Sam, anong masasabi mo sa performance na ipinakita ni Jasmine Bungay sa kanyang preliminary competition? Palaban. Mm-hmm. So, yon yun talaga ang masasabi ko. Iba din talaga ang orahan ng Jasmine Bungay at iba din talaga yung pinapakita na eksena. Iba, ano to eh, palaban din eh. Bukod doon sa palaban na siya, may ganda talaga siya. Alam mo, sabi ko nga, sana sa Miss International to pinadala. Kasi grabe ang fresh overload niya talaga. So, totoo lang, ang lakas maka-fresh air. Charot! So, yon. Grabe ha. Sobrang ano, parang ang tingin ko sa kanya, parang siya mga Vietnamese na relax na relax lang yung beauty na naglalakad na, alam mo yun, na parang walang stress sa katawan. In fairness sa kanya, ang ganda niya. So gusto ko maging magkamukha kami. Di ba, Christine Ann? For sure, if you're na just si Christine Ann kasi ang kamukha niya kasi si Angelica Lopez. Charot. So yon, in fairness, iba talaga ang ipinakitang performance ng ating pambato dito sa Miss Globe at masasabi ko, arangkada at kabugera ang mga paandar niya. Sobrang bongga ng kanyang evening gown, national costume, and then the way kung paano niya ipresento, ang masasabi ko, bongga. Di ba? Ang haba din ng runway nila. Hindi rin nagpakabog ang ating pambato na talaga namang walk kung walk, walk kung walk, walk kung walk, ganon! Nakakaloka. Ang ganda, ang ganda ni Jasmine Bungay, in fairness. So parang nararamdaman ko sa kanya na hindi talaga siya magpapakabog at corona to. Alam niyo yung simplihan lang, biglang boom!
Aarangkada. Di ba? Diyos ko, I'm so excited for her. Kaya, tignan natin kung ano ang magiging resulta nito na ma- ang kanilang coronation ay sa susunod na na linggo, this coming October fifteen. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako para kay Jasmine Bungay. Diyos ko, Bungay Kabugera. Di ba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng India sa Miss Grand International. First, naging second runner-up. Then, first runner-up. Tingin mo, Mama Sam, ngayon kaya maging winner na ang India sa Miss Grand? Depende. <laughs> Kasi medyo yung personality niya medyo nakaka-bored. Mm-hmm. Parang kahapon, yung kausap ko siya, maganda talaga siya. Pag tinignan mo talaga, Diyosa, pero tahimik lang. So, medyo a little bit, ano, parang nakakatakot kasi nga tahimik. Sayang, di ba, kung sakaling hindi manalo. Pero, talagang on stage, eh, umi-eksena, ganon. <clears throat> Pero kapag yung ano, hindi mo siya maririnig na nagsasalita, <coughs> sorry, ma-, hindi siya maingay. So, yon ang medyo pwedeng maging problema sa kanya. Kasi syempre, pag queen ka, kailangan, ano ka, talagang yung smart ka, yung bibo ka, yung ganon. Siya hindi, tahimik lang. Pero, kung titignan mo yung performance niya, winner plus maganda. Pero, depende pa yan sa magiging performance niya sa mga susunod na laban. Kasi syempre, yung kahapon, press con pa lang yon. At dito, nagpasample pa lang sila. So, abangan mo yung mga paandar niya sa future. So, yan! And then, of course, hindi rin nagpahuli talaga ang pambato ng Pilipinas na masasabi ko, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, nakakaloka. Finally, nakita ko na in person si C J Opiaza at may idea na ako kung ano nga ba ang meron kay C J Opiaza, kung bakit na, na ano, na talagang masasabi ko, nagugustuhan siya ni Mister Nawat. Eh kasi naman, kabogera talaga ang lola mo at ex-senadora. Grabe, panalo. So ako para sa akin ha, ang C J Opiaza medyo malakas ang laban nito at naniniwala ako na kaya niyang makarating hanggang sa dulo ng tao, ng, ng competition ng Miss Grand. But kailangan ng consistency, kailangan din syempre may mga paandar talaga siya at pasabog. Kapag kompleto siya noon, hindi imposible na maiuwi niya ang corona ng Golden Crown sa ating bansa. Sobrang excited ako for her, but it's depend pa rin kay Nawat kung ibibigay. So, para makonvince niya pa si Mister Nawat ang maibigay sa kanya, so kailangan niya pa ng konting extra mile para sa laban niya sa Miss Grand International. And then, tignan natin. Basta ngayon, siguro ang assessment ko sa kanya, top ten or top five. So, Hintayin na muna natin kung ano ang magiging resulta ng laban niya. Depende kasi yung sa baon niya, depende sa ipapakita niya, depende sa paandar niya. At kapag meron siya yung mga ganong aspeto, winner yan. So, yan! Kaya, abangan mo yan. And then, ito ang sinasabi nung lahat, tinik ba kay Miss Philippines, si Miss Myanmar, at saka si Miss Indonesia para sa spot sa top five ng Miss Grand International. To be honest, lahat naman ng kandidata na lumalaban dito ay puro magaganda, puro mga kabugera. Kaya, ang masasabi ko, maaaring tinik etong si Miss, ano, si Miss Indonesia at saka si Miss Myanmar. Lalo na malaki yung suporta talaga nila. Kahapon do sa venue, si Myanmar, Diyos ko, naloka ako ng bonggang-bongga. Pero tingin ko, performance and then the way kung paano talaga kumabog at magsalita, matatalo sila ni C J ng bonggang-bongga kahit sabihin mo pang madami silang performance. Ang tingin ko, tinik si C J dito kay Myanmar at saka kay Indonesia. Isama mo pa si Thailand. Kaya wag silang makampante sa laban nila. <laughs> Charot! So, yan. So, ang meron lang sila malakas na suporta. Pero ang Pilipinas, meron siyang malakas na performance. Kaya, parang feeling ko kaya niyang pataubin tong mga to. At kahit pa sinasabi mong maganda si India, kaya niyang lamunin ng buhay yan. Basta meron lang talaga siyang extra miles. I think C J Opiaza, makukuha niya ang golden crown. So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo? Syempre, dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. Syempre guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!